Hello guys. Good morning. Good morning sa ating lahat. Kamusta kayo dyan? Ayan guys, happy, happy Saturday. Ayan, kamusta na kayo dyan, mga karels? Hindi pa ba kayo nagsawa din sa ano, sa kaggawa ng mga video? Guys, huwag kayong magsawa. Huwag kayong magsawa na magtrabaho kay Meta. Ayan guys. Kung ako ang tatanungin nyo, patuloy pa rin. Tuloy-tuloy tayo guys. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Yan guys. Makipagtulungan tayo guys sa iba. Huwag tayong mag ano na hindi sila mag-react sa atin. So tuloy pa rin tayo. Tuloy tayo sa pangarap at mithiin natin. Huwag tayong manghihina. Ayan guys. Kumusta, kumusta, kumusta kayo dyan? Yan. Yan lang yung background ko. Yung langit yung background ko guys. Ayan. Pero okay, huwag kayong ano yan. Basta't sabihin ko sa inyo, huwag kayong magsawa na magtrabaho kay Meta. Ayan. Good morning, good morning sa lahat. Thank you, thank you, thank you for watching and have a nice Saturday. Good morning.